Oh, ano ginagawa ni tatay dito? Diretso ka na tayo, dito tayo.
Sabi ng ano?
<laughs>
Galit ako sa'yo.
Dire diretso ka na, pulis ako, baka na. Hulihin kita rito.
Ah, titira.
Diretso ka na.
Ah.
Diretso ka na, gilid ka. Sige na, doon ka na. Sige na, sige na. Doon ka na, doon ka na. Diyan ka sa gilid.
Ano, laban tayo.
Diyan ka lang sa gilid, baka madisgrasya ka dyan. Ay, diyan ka lang ha. Lalaban daw kami, sabi niya. Lalaban daw kami. <laughs> Si tatay talaga, oh.